Hello, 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 hello. Maayong buntag, mga higala. Nanagrap sa mi karon no kay Mama Sol. Naa mi diri ani dako kayo nga lake. Dako kayo siya nga lake, sama kadako sa iyang gugma diha kanimo. Libot pa na sa unahan inana kadako. Niya, diya sa imong gibarugan ni Jocelyn, amo pa nang ginatan-aw kung wa ba si Lalay nagpauraray sa tubig kay sao na lang ug ikay masakpan ni Lalay. Makakanta jud kag lay na lay, ayaw lay, butan bitaw ka lay. <laughs> Nya diri na pi nanguha nami sa among fishing rod. Siya na tig-andam sa among fishing rod. So sila na lang wa pakakuha sa akong ate. So kami sa akong mother, manamig kuha. Eh, ni guman mo kuha diha ah, sa mga gamit fishing rod, mga bound diha ah. Mupwesto na dayon ka kung asa ka dapit mupwesto, no? O diri dapita. Niya, nagpwesto na rin dapita o mura magi exam, one set apart. So good luck na lang, mga Jocelyn. <laughs>